Nasaan ako? Nandito ako sa office ni Congressman na Pulong Duterte. Binigyan niya ako ng permission kahapon na magstay at mag-office dito sa kanyang uh, opisina uh, to make it uh, convenient para kung kailangan ako ni uh, Attorney Laika na pumunta doon sa kanya for emergency or at any time of the day, uh, pwede akong magpaalam uh, sa House of Representatives na pupunta ako doon uh, sa kanya. She has expressed fatigue, uh, nausea, lightheadedness. Um, hindi siya nakapag-therapy kahapon. Meron siyang physical therapy plan kasi hindi siya nakapag-therapy kahapon kasi hindi napayagan. So may mga nararamdaman siya health-wise, and ang gusto niya kasi talaga sana is for her peace of mind, samahan ko siya doon para makatulog siya. But uh, the best alternative namin at this point, sabi ko sa kanya, is for, for me to stay dito sa office ni uh, Cong Pulong so that anytime na she has a panic attack or an anxiety attack, uh, and she feels, kasi lagi niya sinasabi, nasusuka ako, nasusuka ako. Although thank God, hindi pa naman siya nasuka or sumuka. But uh, for the past year, dalawang beses na rin kasi siya na admit sa hospital sa pagsusuka. So, um, so yun. Um, she is in high spirits. Actually, napapatawa ko pa siya. So, ibig sabihin, uh, um, na nagigets pa niya yung mga jokes ko. We divide the time na magkasama kami sa talking about uh, personal things and talking about work. So hinahati namin yung uh, time sa oras sa ganon. Kagabi, um, um, suppose ang ni-request ko sa House of Representatives and ginrant naman nila is uh, seven p m to ten p m na meeting dahil nanggaling pa ako ng Davao City. So umabot ako dito, I think mga eight p m na. Nakapag-usap kami, kaming tatlo kasama yung lawyer niya. At uh, nakapag-meeting kami for the office kasama yung assistant niya. And then after that, um, kumain siya. Um, so medyo na, na ano kami doon, na okay kaming lahat kasi um, kumain siya. Eh, ano, uh, mahirap siya pakainin ngayon kasi lagi niyang sinasabi, wala akong gana kumain, wala akong gana kumain. And um, galing ako Davao, so nagkausap din kami, nag-message din kami ng mama niya. And uh, yun din yung pakiusap ng mama niya, just to make sure na nothing happens, uh, nothing happened to her.
Okay. Marian, any follow-up?
So, yes, yun yung naka- nangyari kagabi and then ngayon, uh, kanina I visited twice. Ang schedule ko kanina sa meeting with her was eleven. It was a long meeting, a working meeting. So eleven A M to one P M. And then uh, sa hapon naman, it was a dinner meeting, five P M to six P M. So apparently, uh, sabi ng uh, mga assistant niya, she only eats kung nagsasabi ako na kumain na siya. So wala nga daw talagang gana kumain. Although nagpapasalamat din kami kasi marami ding mga tao na nagpapadala ng mga um, paborito niyang pagkain.